Ikalawang kabanata, sa pagpapatuloy, makikita ang paaralan, kung saan, sa isang silid nito, makikita ang ating bida na nakaupo, habang ang kanyang dalawang kama ay nasa ibabaw ng kanyang desk, at halata ang pagkairita sa mukha nito, at napapamura sa kanyang sarili. Wika pa nito sa kanyang isip, na hindi niya talaga nais pa ang bumalik sa paaralan. Dagdag pa niya, na hindi talaga siya komportable sa paaralan. Hang nagrereklamo pa, ay naaga naman ang kanyang pansin, dahil may narinig itong boses, na napatingin na nga ito sa nilalang, at natigilan, habang papalapit ang lalaki, at kasabay nito, ang kamakaway at nakangiti nitong itsura, habang tinawag siyang transfer student, na siya namang ipinagtaka ng ating bida. Binati siya nito at nagpakilala na nga ito bilang Byung-tak Lee, 17 taong gulang, nahalata sa ating bida ang pagkadismaya, kaya tinignan ito ng matalim ng ating bida, at nagtanong, anong kailangan niya, at dahil sa reaksyon ng bida, ay nanlamig na lang bigla si Byung-tak, habang tumutulo ang pawis sa kanyang pisngi, kaya napasabi siya, hala. Ang sanggit, wika pa niya, gusto ko lang makipagkilala. Hindi nga tumugon dito ang ating bida at yumuko na lamang ito, habang sinabi sa kanyang isip, buwisit. May mga top mole talaga kahit saan lugar ako magpunta, kaya sinabi niya kay Byung-tak na hindi siya interesado, kaya kung maaari, ay hayaan niya na lang siyang matulog. Hindi naman nagpatinag dito si Byung-tak at kinulit pa siya nito. Saad niya pa na, isa siyang martial artist at mahilig makipaglaban, at nais din niya na makilala ang mga high school gang members nationwide. Dahil dito, tila nakuha nito ang interes ng ating bida, nagulat ito sa pagtataka habang nakayuko pa, kasabay nito ang kanyang bilang pagdilat, tinanong niya ang kanyang sarili, nagpalit ako ng pangalan, nakilala niya ba ako? Narito ba siya para makipaglaban? Dahil nakilala niya ako. Napatawa naman si Byung-tak bigla, at sinabi, isa lang akong mahinang nilalang, isang top mole na humahanga ng sobra sa kanila, wala naman akong kakayahan lumaban, kaya dumidikit ako sa malalakas. Sabay tawa pa nito, kaya natigilan na lang ang ating bida dahil sa narinig. Saad pa ni Byung-tak habang napapakamot sa ulo, namuhay ako sa Incheon ng buong buhay ko, kaya naman ang tanging nalalaman ko lang tungkol sa Seoul High School gang members, lahat ay nagmula lamang sa internet. Dagdag pa nito, ikaw nagmula sa Seoul, kaya inaasahan ko na marami kas nalalaman patungkol sa kanila. Napatitig na nga lang ang ating bida kay Byung-tak, at sa isip niya, hindi pala siya naparito para hamanin ako sa laban, isa lamang pala siyang ganggang na mahilig makipagkaibigan, kahawala na akong dapat pang ikabahala sa kanya. Gayon paman ay, hindi maalis sa kanyang isip ang tanong ni Byung-tak, kung marami ba daw siyang nalalaman tungkol sa nasabing gang. Gayon paman, ay isinang tabi niya na lang muna ito, at naalala niya kung paano niya nilabanan isa-isa ang mga top fighter ng Seoul, hindi lang isa o higit pa. Napakuyom na lang ng dalawang kamao sa sobrang tuwa si Byung-tak at masayang nagtanong kung, kilala mo ba si Daeho Go at Sukjin Jeo? Sila yung may hawak ng Seoul ng 2 taon, eh, yung mga walang hiyang singers. Si Yoon Hak Song at Dohon Kang. Sinagot naman siya ng ating bida habang nakapangalumbaba pa ito na, syempre, nakapunta na ako sa parehong paaralan gaya ni Sukjin at Dohan, hindi ko nga lang alam na magiging sikat din sila sa Ikian. Nanlaki naman ang mata ni Byung-tak sa narinig, at kinumpirma niya kung tunay ba na galing sila sa iisang eskwelahan ni Sukjin at Dohon sa Kanghwa High School. At talagang namamangha pa nga ang top mole, dagdag pa nito kung kilala din nito yung tinatawag na Top Junior. Yung tinatawag na High School Devil, Hoon Kim, at nang marinig ito ng bida ay nabigla naman siya, dahil alam niya na siya ang tinutukoy ng top call na ito, kaya napahawak na lamang siya sa kanyang batok, at naguguluhan kung ano ang isasagot. Nang biglang inulit ni Byung-tak ang tanong kung kilala nga ba niya si Hoon Kim, at dahil doon ay napilitang sumang-ayon ang ating bida, kaya namangha na naman ang top mole na ito, at nagtanong pa kung ano ba daw ang masasabi niya sa High School Devil. At napatahimik na nga lang ang ating bida at hindi agad nakasagot. Siya nga pala mga lods, kung hindi ka tatamarin ay iistorbahin muna kita, baka pwedeng pa-like, comment, at subscribe na rin sa ating channel para ma-inspired ang walang kwentang taga-recap nyo. Okay, balik sa istorya, sumagot ang ating bida sa tanong ni Byung-tak na, isa lang yung masamang basura, nang bigla na lang siyang natigilan, nang may mapasin siyang paparating. Sa likuran ni Byung-tak isang tila maangas na anggas na kampa ni Judas ang lumabas, na mayabang na nagsabi kay Byung-tak na parang nakabatek, kung bakit napakaingay niya ngayon at parang masamang panahon, at kung bakit siya nagkakinteres sa transfer student aba, isa rin pala itong marites, kaya naman si Byung-tak ay nagtaka at nanlaki pa ang mata, nang mapagtanto kung sinong nasa likod niya, ito pala ay si Hojang na feeling pogi, at may kay abangang tinatangi, magkakrus pa ang mga kamay sa dibdib at nagpi-feeling hari. Humingi naman ng tawad itong si Byung-tak habang pawis ay tumatagaktak, Sa kaingayan niya na parang manok na panay putak, kaya ang anggas ay muling nag-angas, hay nako, sarap sampilan ng tinelas, mayabang pa na sabi niya, na hindi totoo ang balita, sa mga high school gang member daw ay bluff lang, at yung high school devil na tinagurian, ay kaya niyang pabagsakin sa loob ng 2 minuto lang, grabe, ang yabang, sarap nito sa bunutan, kaya si Byung Tak ay napatawa na lang at ang mga salita ni Topmol ay sinang-ayunan. At si Hujang na nakakainis, ay hindi na nakatiis, at nag-asta na naman na mabangis, kaya ang ating bida ay nanlisik, at nagtanong, kung bakit. At sa isip ng ating bida, base sa asta ng nilalang, mukha itong tigang na gerang na membro ng gang, sabat naman agad ng timang na mayabang, na ang ating bida ang kanyang tinuran, na tila naghahamon ng laban, at inabi pa nito na, sino ka sa iyong akala. At kung naghahanap daw ba ng away ang ating bida, saad pa niya, hindi man daw nito alam kung saang lupalop ng Seoul galing ang ating bida, at gusto na daw ba nitong mamatay. Napatitig ng masama ang ating bida, at sinabing, kung susubukan mo akong guluhin, ay huwag mo akong sisihin kung mabali ko ang ilan sa mga buto mo, at umuwi kang nagsusumbong sa iyong magulang, at tinawag pa niya itong tabakchoy, at hindi na nga nakapagpigil ang anggas at sumugod ng walang habas at susuntok ng buong lakas. Kalmado naman siyang tinignan ng ating bida, at nang malapit ng damapo ang suntok sa kanyang mukha ay, bahagya niya lang itong inilegan, kaya wala itong tinamaan, at pagkakita ng opening ng ating bida, ay akma naman niya itong bibigyan sana ng isa, nang bigla na lang niyang maalala, habang si Taba ay nanlaki ang mata, bigla na lang nagbalik sa isipan ng ating bida ang mga naganap, nung araw na ipinatawag ang kanyang ina bago siya mapatalsik sa paaralan, at ang usapan nila ng kanyang kapatid, na siyang dahilan kung bakit siya ngayon nasa paaralan, kaya nang mabalik na siya sa kanyang pag-iisip, ay kasabay nito, ay bahagya niyang inilihis ang kanyang suntok, dahilan kung bakit hindi ito tumama kay Taba, at dahil dito ay natigilan na nga si Taba, na bahagyang pinagpawisan ang mukha, ganun din si Byung Tak na lubhang nagulat, natigilan din ang ating bida nang mapansin niya, na marami na ang nakapaligid sa kanila, at sa takot ng bida na baka mapatalsik na naman siya sa paaralan ay umisip siya ng paraan, sinambit niya na lang ang salitang, patawad, habang pinagpapawisan, kasabay nito, hinawakan niya ang kamay ni Taba at ni Byung Tak sabay sabing, dapat tayong magkasundo, dahil nasa iisang klase lang tayo, sabi pa ng ating bida, di ba?
Sabi mo ikaw si Hujiang, na nagtaka na nga lang si Hujiang, dagdag pa ng ating bida, mukha kang malakas kaya naiwas mo ang atake ko, at napatawa dito si Taba, ngunit sa isip niya, na alam niyang may dahilan kung bakit sinadya niya hindi ako tamaan. At para hindi mapahiya. Malakas pa itong tumawa at sinabing, isa kang matalino at nakilala mo ang katangian ng isang master. Sabay napatawa na lang ang ating bida sa kanyang isip, at nagsalita sa kanyang isip na, mukhang naipit na naman ako sa mga tukmol na tulad nito, at iniisip niya kung hanggang kailan siya kayang magpigil. Hanggang dito na lang muna mga lods, sisikapin natin na laging makapag-upload, basta hiling ko lang ay ang inyong patuloy na suporta, maraming salamat po.